Sa iba pang balita, kumpiyansa si Senador Bato Dela Rosa na hindi magtatagumpay ang International Criminal Court sa kanilang mga balak sakaling totoo ang bali-balitang nasa loob na ng bansa ang ilang kinatawan nito. May ulat si Raymond Tinaza.
Hindi umano nababahala si Senator Ronald Bato Dela Rosa kahit pa totoo ang report na nasa Pilipinas na ang mga investigador ng International Criminal Court. Si Bato ay isa sa mga pangunahing akusado sa ICC kaugnay sa umano'y madugong anti-drug war ng Duterte administration. Pero sinabi ni Dela Rosa na hanggang sa ngayon ay wala pa namang kumpirmasyon dito ang Marcos government na nagsabing hindi papayagan ang pagpasok dito ng ICC investigators at wala ring official communication sa kanyang kampo ang ICC. Ayon kay Dela Rosa, dapat magsagawa ng verifikasyon ang national government at inasahan itong ipatupad ang naunang pahayag na hindi welcome sa bansa ang mga taga-ICC. Muling iginiit ng senador na wala siyang kinakatakutan sa ICC na matagal na raw niyang sinasagot. Pinanghahawakan din daw ng senador kasing tigas ng bato ang naging katiyakan sa kanya noon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bawal ang ICC sa Pilipinas.
Pangulo, naniniwala ko sa Pangulo. Yung buo yung tiwala ko sa kanya sa sinabi niya sa akin about ICC. As of now, until now, buong buo pa rin yung aking paniniwala sa kanya na hindi niya papapasukin yung ICC. So far, buo pa rin.
Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko.